Hello guys! Welcome back ulit sa aking short video. So mag-hiking muna ang kunyang guys at saka may tour guide kami na aso. Ayan.
Or cage.
Tapos wow, ang cute ng bulaklak. Ano pangalan nito guys? Alam nyo ba? Cute niya. So dito naman, ayan, napakadamo. Tapos may nakikita akong ganito.
孵那个母母猪它母
Ayan. Ewan ko kung anong pangalan yan, di ko alam. Basta kung pwede lang sana kunin kaso bawal, di ba?
生的时候肚 子是出来的，孵的时候肚子才出。
Delikado magkuha-kuha ng nasa gubat. At saka ito, para siyang mangga at kinakain ng mga unggoy. Ang daming unggoy dito. Para siyang mangga eh. Di ko alam kung ano kaya yan. So, syempre, binilisan namin ang pag-alis dito banda ka. Kasi, ano, maraming mga unggoy, baka kami ay uh, anong magawa sa amin ba. Kaya yan, bilis-bilis. Katapos naman ay kami ay paano na. Pababa to siya eh, pababa. Kaya short video lang, pababa. Bawal mag-video na nakalakad, delikado. At saka pagbaba namin, makikita namin dito yung parang lagusan, kunting ano, sapa. Tapos sa may malaking bato, makikita mo sa ilalim na yan ang mga isda. Ang cute nila tingnan. Ayan dito, maraming isda. Paghagisan mo silang buhangin, sila ay ano, maglabasan. So dito, ang ganda oh. Cute ng mga isda. Makain kaya to? Yun. Ayun. Ayan, dami nila. Dami yan eh. Nagtatago yung iba. So yun, doon-doon yan ang agusan. So dito lang guys, natatapos ang aking video guys. Maraming salamat sa iyong panonood. Uh, may mga next next mga short short video pa ako. Salamat guys. God bless you all.